Saklap ang nahitabo sa akoang Facebook professional mode, guys. Kay ngano, ang akoang in-stream ads na limited ang earning. Kay tungod kay sige ko re-upload og video. So sa una, pwede ra kay ka mag-re-upload og video. Sige ko re-upload og video kay tungod kay inig-upload na ko og video nga akoang kaugalingong video, gamay kay og views. Tapos ang earning zero point one point one lang, zero point one dollar. So perting gamay gyud, guys. So ang ginabuhat is gapanguha kog video, samot na karon politics na. Ah, akong ginakuha katong kay B B M nga mga video. Sige na kog upload, dagko kay mga views. So maabot siya one hundred thousand views. Na gani isa gani nga niabot og nine hundred thousand views, pero akong gi-delete na to. Kay pag abot niya og two weeks, daghan na kay kong followers na dungag ato. Hinuon wa pa kabot og one thousand followers, pero at least nadungagan akong twelve thousand followers, hapit na mag thirteen thousand. Akong gi-delete kay pagtan-aw nako sa support inbox, gakuan siya, ga-notify siya nga copyright. So gi-delete na lang nako siya, bahala na tong bahala na tong akong uban nga daghan kay ga-follow. Gi-delete na lang nako siya ang video. Dayon sa akong in-stream ads, sige na kog check ang mga video nako. Wala man siya alert. Pero personal gyud nga ni send si Meta sa ako nga ang akong in-stream ads is limited lang ang earning tungod sa akoang mga re-upload nga mga videos. So gipang-delete nako tanan. Kay sa una pwede ra gyud na siya. Pwede kay na sa una. Ni sweldo ko sa Facebook tungod anang re-upload video kay night time nga nag-re-upload kog video, niabot siya og three million views, tapos nikita ko ato og one hundred three dollars tungod kay mubo man gud siya nga video. one minute ra to siya nga video. one minute ra to nga video, mao nang gamay kay earnings. Ang earning niya ato is one hundred three dollars ra. So mao ni ang akong earning ana, nakuha ko na na nisulod na sa akoang E U V nga bank account. Ah, uh, dayon karon mao ni ang nahitabo.
Limited na ang akoang earnings sa in-stream ads nako.
So mao ay nakabutang sa akoang in-stream ads. So kamo guys, kung hilig mo og kanang re-upload og video sa karon, okay pa na siya. Pero maapektuhan gyud ang inyong account ana. So mas maayo gyud guys nga inyuhan na na siyang i-delete. Stop na ang re-upload og video kay sa una sa akoang YouTube channel pwede ra na siya. Pag abot, pag update nila, na demonetize akong YouTube channel, wala na ko nag-earning karon sa akong YouTube channel. Sayang kayo akoang pending didto nga ninety dollars. So ten dollars na unta para makuha nako to. Nya, sa unta man nag-stop earning man siya tungod atong gina re-upload nako nga mga short video kay na-monetize ko sa akoang ads didto ug sa akoang short video. So ang long videos nako monetize ko ato niya una, tapos ayha din ang short videos nako uh, na-monetize pug ko. Pero ang akong gina-upload ato katong kay Daniel Padilla sa una ug kay Kat Kathryn nga nagbulag sila, dagko kay tog views ni kita gyapon ko sige kog sweldo sa YouTube sa una. Dayon pag update ni YouTube mo din to, Na demonetize ko kay tungod kay re-upload video lagi. Reuse content mo ni ang nahitabo. So atay mabuhat diya. So atong buhaton, pwede mo siya i-reapply nara. Reach na pod nako ang four thousand watch hour na pod niya para ma-reapply nako siya. Pero sa followers, goods na kay three thousand followers man nakapin nako ang YouTube channel. So right guys, so stop na ninyo ang re-upload video. Moro na ako ma-advise sa inyo ha para di mo parehas ako ah.